Mga kababayan at mga idol, tinaguriang Monster Ship na pinakamalaking patrol vessel ng Chinese Coast Guard pinasok ang karagatang sakop ng Zambales. Sinasabing barko ng China nasa 90 kilometers na lang ang layo mula sa probinsya ng Zambales, Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ano na, kakapasok pa lang ng taong 2025, ay ipinaramdam na agad ng China ang kanilang presensya, matapos na ipadala ng China ang kanilang pinakamalaking patrol vessel na Monster Ship. Ayon sa mga ulat noong ika-4 ng Enero taong 2025, namataan ng Philippine Coast Guard ang pinakamalaking barko ng China Coast Guard, ang CCG 5901 o mas kilala bilang Monster Ship, na nasa layong 54 nautical miles mula sa Capones Island, Zambales. Ang CCG 5901 ay may habang 165 metro at bigat na 12,000 tonelada, itinuturing na pinakamalaking Coast Guard vessel sa buong mundo. Agad na nagpadala ng mga radio warning ang PCG upang ipaalala sa mga tripulante ng CCG 5901 na ang kanilang presensya sa loob ng 200 nautical mile Exclusive Economic Zone, EEZ, ng Pilipinas ay labag sa United Nations Convention on the Law of the Sea, UNCLOS, at sa 2016 Arbitral Award. Bilang tugon, naghain ng diplomatic protest ang pamahalaan ng Pilipinas at nanawagan sa China na i-pull out ang kanilang monster ship mula sa EEZ ng bansa. Noong ika-20 ng Enero taong 2025, bandang alas 3 ng hapon, umalis ang CCG 5901 mula sa baybayin ng Zambales. Ngunit, isang oras lamang ang lumipas, dumating naman ang CCG 3304, isang 111 metrong barko, na pumalit sa pwesto ng monster ship. Sa kabila ng laki ng mga barko ng China, patuloy na nagbabantay ang BRP Gabriela Silang ng PCG upang tiyakin ang seguridad at karapatan ng Pilipinas sa sariling karagatan. Sa harap ng mga hamong ito, nananatiling matatag ang Pilipinas sa pagtatanggol ng kanyang soberanya at karapatan sa West Philippine. At bilang bahagi ng ating video ay ating pag-usapan ang mga naging aktibidad ng tinaguriang The Monster Ship habang nasa loob ito ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ika-4 ng Enero taong 2025, namatayan ng PCG ang CCG 5901, o Monster Ship, na nasa layong 54 nautical miles mula sa Capones Island, Zambales. Ika-7 ng Enero taong 2025, ipinagpatuloy ng CCG 5901 ang operasyon nito malapit sa baybayin ng Zambales, na nagdulot ng patuloy na pagmomonitor at radio challenges mula sa PCG. Ika-8 ng Enero taong 2025, Umalis ang CCG 5901 mula sa lugar, ngunit agad itong pinalitan ng CCG 3103, na pamwesto sa 60 nautical miles mula sa Pandaquit, Zambales. Ika-12 ng Enero taong 2025, muling bumalik ang CCG 5901 sa lugar, na nagdulot ng patuloy na pagmomonitor at pagharang mula sa BRP Teresa Magbanua ng PCG. Ika-20 ng Enero taong 2025, umalis ang CCG 5901 mula sa baybayin ng Zambales, ngunit pinalitan ito ng CCG 3304, na pamwesto sa 65 nautical miles mula sa baybayin. Bilang tugon sa ginagawang panghihimasok ng China sa ating Exclusive Economic Zone, naglatag ang Department of Foreign Affairs ng mga aksyon at hakbang upang tutulan ang ginagawang intrusive patrol ng mga barko ng China lalo na sa loob ng ating Exclusive Economic Zone. Patuloy na naglalabas ng radio challenges ang PCG upang ipaalala sa mga barkong Chino na ang kanilang presensya sa loob ng EEZ ng Pilipinas ay labag sa UNCLOS at sa 2016 Arbitral Award. Nagpadala ang PCG ng mga barko tulad ng BRP Cabra at BRP Teresa Magbanua upang subaybayan at harangin ang mga barkong Chino na lumalapit sa baybayin ng Zambales. Naghain ng diplomatic protest ang pamahalaan ng Pilipinas at nanawagan sa China na i-pull out ang kanilang monster ship mula sa EEZ ng bansa. Patuloy na nakikipag-ugnayan ang mga ahensya ng gobyerno upang tiyakin ang seguridad at proteksyon ng mga mangingisdang Pilipino sa West Philippine Sea.